Yan po, magandang araw mga kababayan. Tayo muna mga idol ay mag-uuling na naman tayo. Kasi ito yung mga nilukar natin mga nakarang araw ay medyo tambak na ang bao. At ngayon nga ay ginagatungan po ng umagang ito. At nang sa ganun naman ay ah, hindi na abutin ng ulan. Kasi pag inabot na naman ng ulan ito ay mababasa masyado mga idol, matagal ulingin. Eh, ngayon oh, may tubig-tubig na nga at umulan kagabi ay medyo tayo ay ah, bababad na yan, mababasa. Kaya ngayong araw na ito, uulingin natin ito mga idol. At yan. At ngayon nga ni ay lalagyan na natin ng bao yung ah, yung ulingan. Yun nga ni mga idol, kung mag-uuling tayo, alam nyo pinakamaganda mga idol, pag marami kayong bunot at saka yung mga nagbiak ng mura, pwede nating isama dyan sa ah, naglalagablab na bao na yan mga idol. Ipauna na natin yung mga nagbiak ng mura, kahit na sariwa, pwede nating isama dyan. At saka yung mga, halimbawa may tira tayong bunot, alam nyo mga idol, napakadaling pagdali, ah, napakadaling padalitan nung bunot pagkasama na dyan sa uling. Kaunting suso mo lang, madali na siyang dumalit at madali na siyang mag-apoy. Hindi ka na gagamit ng bunot na sariwa para ilagay dun sa ilalim ng kalan. At dahil kung mayroon na uling na bunot, ay napakadali lang ano, padalitan. Susuan mo lang ng kahit na puspuro man yun, madali na siyang magbaga kaagad. Tapos lalagyan mo kaagad ng uling sa kalan, dalit na kaagad mga idol. At napakadali. Bagamat wala naman kami tirang uli, na bao dito, ah, na bunot dito, ay kaunti lang yun nalagay ko. Nauna ko na dun sa ilalim padalitan. At yun ang napakaganda ngayon mga idol. Isama na natin yung bunot sa pag-uling.
Kaunti na lang mga idol. At sigurado to matatabunan na natin. Ito lang mga idol ang gamit ko na uh, pampapatay ng apoy sa uling. Yan lang sa ng mga saging na tinadtad na yan. Sa iba, dati ang ginagawa namin, tubig dinidilig namin. Eh kailang baka tamain ka sa muka nung biglang siklabaga, ay malakas yun. Nakakalab yun. Saka walang saha, ito lang ang gamit namin, dahon. Yan lang ang ginagamit ko, yung dahon. Pag walang saha, kailangan eh, ay mabilis ka magtabon kasi baka sa sobrang init ng apoy ay nangunguyupit. Pero kailangan marami-rami ito. Yan, saha na ganito. Para siguradong hindi man agipin agad ng apoy yung yung paglusot ng apoy dito, yung ano, pag tinabunan nitong dahon. Kailangan marami-rami ito. Tulad niyan, yung marami. Kailangan pamatay, hindi na kailangan natin ng tubig. Eh, yung mga makabago na ngayon mga idol. Tulad ng dati, nadilig. Sa bagay, kumpurme naman sa inyo kung gusto niyo diligin para ano. Kailangan eh, panag-ulanin tapos dinilig mo pa, eh medyo nababasa na ang uling. Eh kung ganyan, eh medyo tayo maano yan. Ah, medyo tuyo ang ating uling pag yan lang ang nilalagay natin sa na yan. So ayan mga idol, kaunti na lang at matatabunan na natin yan, oh. Mga kaunti na lang yung apoy. Lalagay na natin ng saha na yan. Oh. Yan mga idol, wala nang apoy. Pwede na natin lagyan ng saha. Oh, kita niyo mga idol, oh.
So yan mga idol, tapos lagyan natin ng lupa. Lupa na isusunod natin, o di ba? Dahon lang. Idol, antay-antay lang natin kung may sisingaw pa. Ayan. Okay na po, wala nang problema ito. Yun lamang at thank you for watching.